What's up mga kateknisyan? Nagbabalik ang D I Y Pinoy Teknisyan. Sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, so subscribe na kayo. Click ang notification bell button, click nyo at like, share nyo rin ang mga videos. So yun guys, mag-ayos tayo ng portable electric fan. So ayan guys, U S B fan. Ayan, so ito guys ay rechargeable, hindi siya gumagamit ng double A or triple A na battery. At ayan, naka micro U S B siya. Ayan. Wala na yung pindutan niya dito guys. So yun lang ang gagawin natin. Maglalagay tayo ng button. Ito guys, ang tawag dito sa button na to ay tactile switch or tac switch. Ayan, tac button. Ayan. Kung anong gusto nyong, um, tawag dito, sabihin dito sa button na to, pero yun talaga ang pangalan niya. Tactile switch or tac switch. Ayan. So, eto guys, inisip ko kung dito ko siya ilalagay. Ayan, dito sa unahan. Or dito pa rin sa may gilid na to. Ayan, kasi pagka nilagay ko naman siya sa unahan, naisip ko rin naman, pagka nilagay ito sa bulsa, baka mag-on siya guys. Pag dito siya nilagay. Ayan. Matama lang ng, ng konti. Or masanggi. Ayan, mag-on agad siya. Dito na dito. Tama yung pinaglagyan ng switch dito to guys. So dito ko na lang din siya ilalagay. Ayan. So bago yan, ano bang gagamitin natin na tools para mabuksan to? So syempre kailangan natin ng number one or number, ano ba yun? Number one yata yun. Tingnan natin guys. Uh, zero. Ito pala, zero pala. P H zero or number zero ng Phillips screw. Ayan. So dito natin, ito guys yung bukasan niya. Tapos meron din bukasan niyan dito guys. So tatanggalin itong rubber na to. So I think dito o dito sa kabila nito meron ditong, uh, screw. So tanggalin nyo lang yun guys. Pagka natanggal nyo na siya, and then gamitin nyo yung prying tools. Ito guys, opener. Prying tools tawag po dito. So double purpose siya guys. Ayan, kahit anong prying tools, left or right ang gamitin nyo, pwede. So pang pry lang siya rito guys, or pang tanggal. So ilalagay nyo lang siya rito para hindi siya masugatan ng, ng, uh, malaki. Ayan. So kung nakikita nyo guys, nakapasok agad siya. Ayan o. So bubuka nyo na lang siyang ganyan no. So buka nyo lang siya ng buka hanggang sa mabuksan siya guys. Bago yun guys, kailangan nyo muna tanggalin syempre yung, yung, um, screw niya ito. Tsaka yung screw dito guys. Okay? So, ayan guys, ikakat ko muna yung video. Ah, uh, wait lang. Tingnan muna natin kung gumagana guys. So, charge muna natin siya. Tingnan natin kung umiilaw. So, ayan.
Ayan guys, umiilaw siya. So tignan natin yung wattage. Eh, hindi siya nagcha-charge ng maayos guys. Dapat to guys, at least one watt or two watts or three watts yung charging niya. So nakita nyo zero point two watts lang ang charging niya. So nope, hindi siya nagcha-charge ng maayos. So ibig sabihin, baka pati battery nito may depekto. Pero hindi pa rin natin sure kasi hindi pa nga natin siya guys nabubuksan eh. So titignan muna natin, okay? So babalik ako guys pag bukas na siya. So yan guys, nabuksan ko na siya. So kung nakita nyo, ito yung sa screwhan niya, ito. Tsaka ito guys. So ngayon, ito yung board niya. Ito mismo guys yung control board. Ayan. Tapos sa taas niyan, kung nakita nyo guys, may S one na nakasulat. So ibig sabihin, yan guys ay switch one. Ayan. Tapos tingnan natin yung battery niya guys. Ito. So ito yung battery niya. Ayan. So model number eighteen six fifty or kahit na wala naman nakalagay talaga dyan ng model number guys. Kasi yung eighteen six fifty ay size po yan ng battery. Okay? eighteen millimeter by sixty-five millimeter. Ayan. Tapos ito yung, yung ano niya guys, capacity. So one thousand two hundred milliamps an hour. Ayan. So three point seven volts siya, nominal. Maximum, uh, two point four volts at ang minimum niya ay two point seven volts. Okay? two point seven ang minimum, three point seven ang nominal, four point two ang maximum. Okay? So, tingnan natin guys kung merong voltage guys. Ayan. So, lagyan natin ito sa V. Gamit ko nga pala ay Zotac Z T one zero two. Ayan guys. So, Zotac ano po yan, uh, registered guys. Ayan. So, baka sa inyo guys, yung nabili nyo ay naka-T M na siya or naka-trademark na siya guys. Okay? So, tingnan natin guys. So, lagay natin dito yung positive sa pula, yung negative dito sa itim. So, ayan guys, tingnan natin kung may voltage. Ayan, walang voltage. Ulitin natin, baka sabihin nyo, tinalis ko. Ayan, oh. So, tignan natin guys. Oh, wala talaga siyang voltage. At kung nakita nyo, naka, ano po siya, nakadikit. Ayan, okay? So, ang gagawin natin ay, ha, kailangan natin siyang palitan. So, tanggalin lang natin to.
Ayan. Ito guys, yung battery, kailangan tanggalin to. Nakadikit yung battery. So bago yan guys, uh, papalitan natin siya ng, syempre, battery sa vape. Ayan. Ayan siya guys. Okay, so original to guys, Murata na battery ng vape. So ito guys ay merong one thousand nine hundred milliamps an hour or one point nine amps an hour. Ito guys, merong one point two lang. So mas mataas yung capacity nito. Okay, so lalagay lang natin siya dyan. Isosolda natin yan. Papakita ko sa inyo guys kung ano yung gagamitin para masolda yan guys sa battery, okay? So ayan guys, alisin ko lang to. So ito guys yung battery niya. Naka double adhesive lang siya dito. At ito yung cover ng battery guys. Ayan, naka-covered lang siya ng heat shrink. Ayan. Ito guys, meron siyang B M S or Battery Management System sa one S. Kasi one S lang to or one series lang siya guys. Okay? So, ayan yung chip niya. So, ito guys, yung maliit na to ay D W O one. Tapos yung itong mahaba na to naman guys ay eight two zero five A na double, um, MOSFET. Ayan, or dual MOSFET. Uh, N-channel MOSFET siya guys ha. Okay, kaya kung nakikita nyo, yung linya nito, ito guys, papunta sa may negative. Ayan. Okay. So kaya N-channel siya or negative channel. Ayan. So gagawin lang natin guys ay ito, itong mahaba na to ilalagay natin dito. Ayan. Tapos itong maikli, itong maikli na to guys, kasi ayan, makita nyo maikli lang siya. Ito guys, lalagay natin dito. Ayan. So ito yung positive niya. May mga butas. Kahit dito guys, may butas din. Tapos ito yung negative niya, walang butas guys. Okay? So solid lang siya. Ayan. Ngayon, ano bang gagamitin natin na soldering tip para dito guys, sa ganito? So papakita ko sa inyo. So ito guys yung gagamitin nating tip. Ang tawag po dito ay C four. Ayan guys. At ang gamit kong soldering iron ay Pinecil V two or version two na siya guys. Ayan. So pagka ganito naman ang ginamit nyo, yung V two, mahirap po ito guys gamitin eh. Sa ganito, mahirap siya i, uh, tawag dito, isolda. Okay? So bakit mahirap siya isolda? Ito kasi guys, itong C four, flat siya guys, ayan o, flat tip. So pwede natin i-flat yung soldering lead doon sa may mismong flat head niya. Ayan guys, flat head po ang tawag dito sa battery na to. Ayan, so para sila flat. Ayan, pwede nyo ganyan lang guys, pero yung ganyan lang guys ang gawin niya yan. Ayan.
Tapos dito sa likod, ganun lang din. Ayan, pag ganyan. Ayan. Pero bago yan, kailangan nyong grinderin to guys. Ang pang-grinder lang dito guys, yung ano lang, yung maliit na grinder lang. Ito siya guys, oh. Ito. Ayan. Maliit na grinder lang yan para kuminis lang to. Ayan. Mabilis lang siyang isolda kapag ka makinis siya. At ito guys ay, um, ano, uh, Ma-Ant. Ayan guys, Ma-Ant D one. Grinder po siya guys. Ayan, mini grinder. Ayan. So level three. Ito yung off. Level one, level two, level three. Tapos kapag ka may load na siya guys, makita niyo, loloadan natin siya. Ayan o. Tapos mamamatay siya. Kapag ka, uh, huminto yung load or yung huminto yung makina niya guys. Okay? So kaya maganda tong pang mini grinder. Okay? So ayan guys, balik ako kapag ka nag-grind ko na siya. Pakita ko sa inyo guys pagka kung ano yung itsura ng grind niya guys. Or yung paglinis niya rito guys, okay? So ganito yung itsura niya guys kapag ka nag-grind na siya. Ayan o, makinis na siya guys. Ayan o, kumikintab. So ayan siya guys. Ayan, makintab siya. Ayan na guys, oh. Ayan, oh, kumikinang-kinang pa. Okay, so mabilis na siya isolda kapag ka ganyan guys. So soldahan ko muna siya and then pakita ko sa inyo ang itsura, okay? So ayan guys, pagka nagsolda na kayo, ganyan dapat ang itsura niya. Makintab at kung nakikita niya guys, ayan, para siyang mirror. Ayan oh. So sa kabila, ganun din. Ayan. Para siyang mirror na siya guys. Ayan. Ang gamit kong soldering lead, ayan guys, one millimeter na Ichikawa. Ayan. Mas mabilis kasi magsolda ng makapal yung soldering lead kasi makapal agad yung maibibigay niya. Kapag ka manipis tulad nitong uh, zero point six millimeter, manipis yan guys, oh. So, maubos agad yan. O kaya yung itong zero point eight millimeter, maubos agad yan. Okay, so one millimeter up to one point two millimeter guys, yung ganito. Ito, one point two millimeter makapal yan guys, oh. Kita nyo. So, yan guys, ganyan lang yung pagsasolda. Okay? At tatanggalin ko na yung B M S dito, kakabit ko na siya rito guys. And then, tignan natin kapag ka, uh, nakakabit na siya. Okay guys, balik ako. So, ayan guys, nasolda ko na siya. Kung nakikita nyo yung pagkakasolda natin, kailangan malinis. Ayan. So, ayan guys ha. Ganyan po yung dapat maging itsura ng pag sinolda nyo sa inyo guys. Huwag nyo sosobrahan yung soldering lead. Okay, so mas maganda yung manipis siya. Ayan. So sa kabila, ganun din. Ayan guys, oh. Kala nyo hindi nakasolda yan, no?
Pero kapag ka maganda talaga yung soldering tip nyo, tsaka soldering lead nyo, ganyan ang mangyayari. Parang hindi siya nakasolda, pero nakasolda yan guys. Kahit nahilahin nyo yan. <laughs> Wala yan, hindi matatanggal yan. Ayan o. Kahit anong uga-uga nyo dyan. So, ayan siya guys ha. And then, tingnan natin kung uh, gagana siya guys dito. So, kabit ko muna tong sa fan niya. Ayan guys. Tapos, kabit natin to rito. Ayan. So, wala naman nag-spark. Ngayon, ganito guys ang trick niyan. Okay? So, sa mga newbie dyan, ganito gawin nyo sa Zotac. Ilagay nyo to sa may milliamp. Ito guys. So, kasi nasa milliamp tayo. Ito guys, ito ayan o. So, lagay nyo sa milliamp. Yung negative, ito guys, ilagay nyo rito sa may bakal ng port. Ilagay nyo lang siyang ganyan. Ayan. Hayaan nyo lang siyang nakaganyan. Tapos, etong pula, ito guys yung pansundot nyo rito. Tingnan natin kung iilaw siya guys. Okay, dito nyo siya isusundot to. Ito, sa may bilog. Tingnan natin. In three, two, one. Ayan. So, naandar na siya guys. Ayan o. Isa pa. Ayan. So, isa pa. Ayan. Bakas na oh. Okay, so off lang natin. Ayun. So, ganun yung trick niyan guys. So, para pag nilagay nyo na yung pindutan, alam nyo na gumagana siya. Kasi kapag hindi siya gumana rito, tapos lalagay nyo yung pindutan, edi naghirap lang kayo sa wala. Kailangan paganahin nyo muna siya bago nyo ilagay yung pindutan, okay? Para hindi kayo maghihirap sa wala. Okay? So ito guys, kahit na ganito lang yan, okay lang yan. Wala naman siyang tatamaan dyan. Ang ngayon gagawin natin ay, syempre, ilagay na natin yung pindutan. Lalagyan natin to ng wire. Okay? Kasi ilalabas natin yung wire, tapos kakabitan din dito sa may tack switch niya. So, lagyan ko lang siya ng wire. So, yun guys, pag may gagawin kayo sa board, lagi nyo tatandaan, aalisin nyo yung battery una, guys. Okay? So, alisin nyo yung mga uh, may supply. So, kailangan board na board lang para wala kayong masira. Kasi pag nandiyan yung battery at may na short circuit kayo dito, wala na, hindi na gagana yan. Okay? So, alisin nyo muna. So, ayan guys, nalagay ko na yung wire niya. Ginamit ko ay puting wire kasi puti yung case niya. So, para kahit makita sa labas is okay lang. Ngayon guys, ilalagay ko yung tack switch sa wire. Bale, ang gagamitin kong linya dito guys, yung, kasi pag ganito guys, ayan, kung nakita nyo itong linya na to, ang opposite nito dito sa kabila. Tapos yung opposite nito guys dito sa kabila. So gagamitin kong linya, ito at saka ito lang. Okay? So pag ganyan yung itsura niya guys. So dito ko lagay yung isang uh, wire, tapos dito naman sa kabila yung isang wire. Kaya dalawang wire lang yan guys. Okay? At papakita ko sa inyo guys kapag ka nakakabit na siya. Okay? Bale, kakabit-kabit ko na rin pati yung battery niya, tsaka yung fan niya, para makita nyo guys yung itsura niya kapag kakabit na siya lahat-lahat. So ayan guys, nakabit ko na yung dalawang wire. So kung nakita nyo, ayan yung itsura niya. Ayan. Tapos sa kabila niyan, ayan guys, sinolda ko yung, yung pin niya, pinasok ko dun sa loob para yung kapitan niya. Ayan guys, so nakita nyo. Ayan. So kahit na anong gawin nyo dyan, be, baka naman masira pa rin yan. Kakaiba naman yan guys. So wala nang siraan yan kapag ganyan guys. Ayan, tingnan natin kung gagana na siya. Ayan, nagana na siya guys. Ayan. Tapos tingnan natin guys yung charging niya kung nagcha-charge siya. So kunin ko lang yung charger. Ayan guys, lapit natin siya rito. Tingnan natin guys kung nagcha-charge na siya guys. Ayan. So, ah, ba't kaya hindi siya nagcha-charge? Ayan. Ayun, ayun guys. Ayun, kung nagcha-charge na siya guys. Ayan. So, tingnan natin. Ayan guys, meron na siyang one, one point five watts guys. Diba? Sabi ko sa inyo kanina, dapat at least one, one, two, or three watts yung charging niya. Ayan. So, one point five amps. Okay na siya guys. Nagcha-charge na siya. Okay. Ayan guys. Okay na. So, ayan guys. At kung nagustuhan niyo ang video ko, uh, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Click ang notification bell button. Click nyo all guys. Bye. Peace.